Dito nga pala ako mga kaikot, no, sa Recto Underpass, kung saan titingin tayo ng mga spare parts, uh, mga bisikleta, accessories, dito lang sa bangketa, dito sa may Quiapo. At malamang naman eh, magugustuhan nyo naman itong ating pag-ikot dito sa, sa Quiapo, no? Kasi, uy, yan, oh, <laughs> subscribe na lang pala ako, ayan, muntik-muntik pa. At tara, simulan na natin pag-ikot.
Hello, Judge T V. God bless. And Merry Christmas.
Yan, simulan natin dito sa pag-ikot sa Quiapo. Maraming mga bisikleta dito. Ito, meron dito, oh, keys. Naka-internal cabling na rin pala to. Kaya magkano to kaya? sixteen thousand. twenty-nine na rin. Naka twenty-nine na rin siya. Yan lang muna kasi hahaba pa tayo eh. Pero maganda na rin to. Ito ang Lucky seven kaya? six five. Ayan. Meron din dito, ayan, oh. Si Lucky seven. Meteor yan, Meteor. Alloy frame na rin to. Alloy frame na rin. Ganda oh. Naka-keystone rin yung ano, oh. Yung stem niya. Alloy na rin to kaya? Oh, ito mo, alloy na rin tong seat post niya oh. At naka seat post lock na rin. Naka three by ten ano kaya? Naka three by ten na siya oh. Ayan. Alloy na rin yung ano niya, yung rim niya. Siyempre keystone rin. Murang-mura na to at talagang libutin nyo, mababa na ngayon ang presyo rito sa Quiapo. Kaya thank you ah. Ito isa pa. Ito. Kaya idol, ito mura rito. Kaya magkano tong Foxter mo? eighteen five yan. Oh, Foxter oh. Na Evans, eighteen five. Naka twenty-nine na to. Naka-kenda na rin oh. Yan. Naka ano na rin pala to. Naka three by eight. Yan, three by eight na siya oh. Maganda rin oh, kasi yung, yung seat post lock niya, alloy na rin. Yan, tsaka tong seat post niya alloy. Yan. Foxter naman yung ano niya, yung saddle niya. Ah, magandang maganda na rin to. Kuya. Yan kuya. Eto may Rhino rin sila. Magkano yung Rhino niya kuya? Yan, oh, seven five lang. Pero naka yung shifter niya, oh, shifter lever niya, naka L two, A five. Yung brake lever niya, yan. Maganda rin. At naka, ano rin siya, oh, naka lockout na. Size twenty-seven point five to, kuya, no? Yan. Naka three by three by nine. Yan, naka three by nine to ng L two rin, L two. Yan, maganda rin. Magkano kaya? seven five. Yan.
Kaya yung RAM-C mo, magkano kaya?
Ano yan, boss?
Oh, ito meron silang RAM-C eight five. Naka-lockout na rin siya.
twenty-niner.
twenty-niner siya. Naka L two O rin yung setup na uh, group set nito. Yan. Ito yung shifter lever niya, oh, A three L two O. Yan. Yung RAM-C rin yung ano niya, yung stem niya. RAM-C. Tricks mo kuya na fat bike.
Nana. Fat bike. Ano yan? sixteen five. Yan na.
Magkano kaya? Magkano to? Eh, sa inyo rin pala. <laughs> Sa inyo rin pala to eh. Sa inyo rin pala to ano. fourteen five. Okay, may design pa, di ba? twenty-six by point four. four point zero. <laughs> Baliktad pa eh, no? Fat bike. Fat bike. Oh. Tapos ito naka alloy na rito kaya no. Oh, kita nyo alloy na rin tong ano niya, seat post niya oh. At yung saddle niya TRINX din, kumpletong kumpleto. Ito na talaga pinakamababa nakita ko na fat bike yan. TRINX pa yan ha, hindi yan pipitsugin ha. Ito mo ha, naka one by eight. one by eight ako yan ha. Ah, Shimano, Shimano na rin yan. Wala ka nang hahanap yan. Ito yeah. Ito si ate. Yun. Ah, si ate yan. Ito naka-atomic oh. Kaya magkano atomic nyo kaya?
eleven sir, hanggang ten.
Yan, ito atomic nila oh, naka eleven siya dati pero isasagad na nila oh, dahil sa inyo, dahil bumaba na rin ang presyo para sa inyo mga gusto makakita ng mga bisikleta mura rito. Yung atomic na yan, magdalawa kulay, isang blue at isang red. Ang presyo nga pala nito ay, <laughs> yun na sabi ko na kanina, tapos naka three by eight, naka three by eight siya. At tingnan niyo, no, kita niyo naka-lockout na rin siya.
O lock in, lock out.
Alaking lockout na siya. Itong stem niya, uh, alloy na rin, alloy na rin yan. Ito yung fork niya oh. At naka mechanical disc brake na rin pala to. Yan. Tapos ito naka quick release na rin siya. Magkaiba lang ng kulay ah, kaya murang-mura na rin yan. Ito namang rush kuya, magkano?
seven sir.
May budget meal din sila rito yan. seven thousand lang. At uh, alloy frame na rin. At saka yung stem niya, oh, alloy na rin oh. Ito yung uh, handlebar niya, rush din. Tapos naka ano siya, combo shifter oh, ng Seng, ng Xing. Ah, Shiming, yan, Shiming. Naka three by eight din. Yun yung saddle niya oh. Ah, magka parehong ternong-terno talaga sa frame niya. Naka twenty-seven din to, twenty-seven point five. Tapos naka alloy frame na rin siya, naka alloy rim na rin siya oh, na rush.
May, mamimili lang kayo ng kulay. Merong green, white, blue. Yan. Eto may mga budget meal din siyang Gosi. Yan. Magkano ba itong Gosi niyo kuya? Yan, parehas lang din ng presyo.
seven hanggang six five.
Ano size? twenty-seven point five din yan. Murang-mura, hanapin nyo lang si kuya dito kuya. Ha? Hanapin ka lang nila. Ayan. At ito naman, yung Oragon. Yan. Ah, parang may ibig sabihin to sa Bicol ah. <laughs> Yan. Oragon. <laughs> Oh, yan. Ito, nakatingin yung ano niya, oh, yung handlebar niya, Oragon din ha. Tapos ito, magkaiwalay nga. Dito lang to uh, combo shifter. At least mapapalitan nyo kung anong gusto niyo. Naka three by eight din to. Ito yung ano niya, shifter lever niya, at saka itong brake lever niya. Oragon din yung saddle niya. Naka quick release na rin yung sa uh, seat post lock niya. At pati na rin to, naka quick release na rin. Tapos yan, mechanical disc brake din siya. Oragon D B one hundred. Yan, yan ang model niya. At ito, may lagayan din pala rito ng antena. Baka mawala kayo. <laughs> Yan, lagayan niyo ng antena yan. Kaya maraming salamat. Ha. Thank you. Ito, usapang folding oh. Meron din sila rito ang folding. Ito, may Evans oh. Kaya magkano itong Evans mo kuya?
six thousand po.
Ah, six thousand pesos yung kulay blue na to. Para na fold, para pambiyahe-biyahe nyo. Ganito presyo ngayon dito sa QUIAPO. Sobrang baba na sila ngayon. Yan. Si Evans Strong yan. Naka one, two, three, four, five, six, seven. Naka one by seven siya. Na Shimano. Naka Shimano na yan. Meron din siyang uh, rack dito sa likod. Yan, may carrier din siya. Etong Aerobic kuya, Discovery.
Ano yan boss? eight thousand mechanical.
Yan. eight thousand yan. May ano rin siya, may mudguard oh. Naka three by eight din to kuya. Yan. Ito yung telescopic uh, stem niya oh. Maganda rin yung telescopic stem nito. Tingnan niyo yung hub niya. Yayamanin din. Yayamanin. Magkano yan kuya?
Ano boss? eight thousand.
Sagad na eight thousand. eight thousand. Marami rin sila rin mapagpipilian dito.
Maliit yan mal eh.
Kaya magkano ito Aeroic?
May sixteen ka nun, boss?
thirteen thousand lang si Aeroic dito, G T. Yan. Hanapin nyo lang dito sa store na to. Yan. Tapered na ba ito kuya? Oh, naka-tapered na rin pala siya. Tapos yung stem niya, oh, Aeroic din, alloy na. Itong stem adapter niya, yan. Maganda na rin, naka Ano yan? Cartridge. Ayan, system. Naka-lockout na rin siya. twenty-seven ba ito kaya? twenty-seven point five. Naka-quick release na rin. At ang malupit nito, naka-hydraulic na to. Naka-hydraulic disc brake na siya. At kita nyo, tinuro pa talaga sa atin ni Kuya na Shimano pa yan. Pero yung shifter niya, L two A three. Maganda rin to, di ba? Kuya, magkano ulit ang presyo? thirteen thousand, thirteen million. Thank you, kuya. Ayan, dito pwede tayong mga unbox eh. Ayan, ito rin, oh, meron dito. Ito, Aeroic display nila, oh. Discovery yan, Aeroic Discovery. Kaya mag tayo magkano? nine thousand. Ah, eight thousand, eight thousand. May mili lang kayo ng kulay dito. Ito ay naka si, si ah, Shimano na yan, ha. Shimano na. Ayun, naka-fold din to, naka-fold yan. Bagong-bagong modelo to with mudguard pa. Mamili kayo ng kulay. Ito yung telescopic stem nyo. Diba? Maganda rin yung lock. Naka-hydraulic na rin pala to. Naka-hydraulic disc brake na rin siya. R S X. May design pa yung mga cable lock niya. With kling-kling yan, kling-kling. At tingnan nyo yung ano niya, hub niya. Ayan. Naka-aerobic din, sarili nila. eight thousand pesos. Kaya magkano itong mga jersey niya? Yan, one thousand pesos na mamimili lang yan. May ma Etong TRINX daw ay eight hundred. Ano na yan, ah, yung cycling short niya may foam na yan, kaya secured na kayo dyan, maganda na rin yan. Itong isa ko, te, six hundred na lang. Mamimili lang kayo dito sa tindahan ni ate. Thank you. Oh, may, kita niyo, ah, may bawas pa raw. Hinabol niya pa tayo para may mga bawas-bawas pa. Kita niyo. Kaya makakamura kayo. Thank you, te, ah. Magkano yung keystone?
Magkano yung U-bike?
Cinco?
Ah, meron din dito U-bike, twenty-five thousand, naka Shimano, ano ba yan? Shimano ba yan, kuya? X seven. Ayan. U-bike siya, kulay green. Tapos naka alloy frame na siya. Magaang yan, kuya, no? Mga sampung kilo lang yata yan, eh, no? Yan, usapang folding to, ha. Yan. Ito may telescopic stem nyo. Meron din, may lock din siya. At naka hydraulic na ba ito? Ah, naka V-brake siya. Naka SRAM pala yung ano nyo, shifter lever nyo. Ayan.
SRAM yan sir, yung mga pyesa niya.
O, kita nyo, SRAM pala yung mga pyesa nito. Kaya, pero may bawas pa yan, kuya, kung sakasakali.
Meron pa yun sir.
Ayan, kita meron pa rin daw bawas dito. Ito, kuya, alloy ba to? Anong, anong, mod-, anong model mo?
Oh, alloy rin siya. Dragon.
Ayan, Dragon. Meron din pala rito. Akala nyo, kato lang. Meron din dito.
Techno. Hydraulic na siya.
May, may Techno rin, hydraulic. Magkano tong Dragon mo, kuya?
Ayan, nasa six five lang sir.
six thousand five hundred lang yung frame niya. Naka twenty-six to, kuya, no?
O, twenty-seven.
Oh, kita nyo, twenty-seven na, oh.
Yung Techno twenty-seven din hydraulic.
Ayan, kita nyo, ito palang Techno, twenty-seven hydraulic na siya. Na, ano size? twenty-seven din.
Oo.
twenty-seven point five na siya. Kita nyo, alloy frame na yan, oh. Ano, alloy. Naka internal cabling na rin, oh.
Nakalockout na.
Oh, naka-lockout na rin to, naka-lockout na. Murang-mura rin dito. Yan, hanapin nyo lang tong R C. Yan, Pinewood. Yan, R C Bike Shop. Etong, etong Maxxis mo, kuya.
Saka na sir, one seven pares.
one?
one seven.
one seven daw pang twenty, twenty-seven.
twenty-seven.
Yan. Pre, may mga gloves din sila rito. At marami rin sila. Yan, may mga helmet din, may mga helmet. Kaya punta na kayo rito sa Quiapo. Marami kayong mapagpipilian dito. Ika-canvas ko na kayo dito ng mga iba't ibang mga bisikleta rito. Ayan. Meron din dito may mga fork. Ayan. Mamimili rin kayo ng mga fork dito. Ayan. Meron ding air tab, air type, yan. May coil type. Ayan, ang dami yung pagpipilian, di ba? Ito, usapan kasi ito. Ito, may TRINX dito pang babae. Te, te, magkano tong TRINX na to, te? Yung Nana. Ayan, nine five, oh. Size twenty-six, no? Ah, twenty-four lang talagang pang girl na girl to. Ayan, tingnan nyo, oh. May curve pa yan, oh. Ayan. TRINXS Nana, one oh four. Tapos yung handlebar niya, TRINX din. Naka combo shifter siya sa Shimano. Naka three by seven to. Naka three by seven. Maganda rin to eh. Mga kaikot.
Ito yung five fifty, mudguard. Ito meron din sila rito, mudguard. five hundred fifty lang, murang-mura rin dito sa store na to. Ito may mga helmet din sila, ayan, nine hundred fifty. At meron din mga pang-kiddies yan, no? Alam niyo naman panahon ng Pasko ngayon at panahon ng pagbibigayan, yan, ibibigay sa mga ating mga inaanak. Ito yung mga magkano ganito? Ito sa Clark Lane, meron din din sila tinda rito. Clark Lane tong store na to ha. Pero yun nga lang, pasilip-silip na lang tayo kasi uh, nanganganbas lang tayo dito sa Quiapo. Ito meron silang Maxstar, oh. <laughs> Kaya ito nyo, naka-internal cabling siya, oh, di ba? Yung dalawa, kabilaan na. Size twenty-seven na rin siya. twenty-seven point five yan. Wanda na, Wanda yung exterior niya. Tapos naka Shimano T C. Group set yan, group set. Tapos yung crankset niya, stock. Yan, ito may lagayan kayo antena, para hindi kayo mawala. Maxstar, yung ano niya, saddle niya. Seat post niya, bakal. Na quick release na rin naman. six thousand lang. Tapos meron silang mga helmet eh, no? Helmet for kids, three hundred pesos. At meron silang yan, no? May Mountain Peak na ano sila, pang twenty-nine. Carbon na yan, kuya? Oh, carbon na yun. Ah, magkano yan, kuya? four thousand eight hundred. Itong Fox na to. O, ano ba ito? Air na to, kuya?
Air na po yan.
Air na yan, ha? Fox siya. four thousand five hundred. Tandaan nyo kung anong store to. Sinabi ko na sa inyo. Itong Fox din nila, meron two thousand six hundred lang. Coil type naman siya. Ito rin, oh, meron din silang wheel set na, oh. two two lang, oh. seven hundred by twenty-three. Continental na yan, ha. Kuya, isang piraso lang to, no?
Kaya na yun, uh, temperatura kaya.
Oh, isang piraso, yan. Meron din sila na itong Continental seven hundred by twenty-eight, one four. Ah, Innova seven hundred by thirty-five, one thousand. Mamimili lang kayo. Ito may Giant din sila, two thousand six hundred. Marami kayong mapagpipilian dito.
Kaya meron din pala rito sa bangketa lang, kita nyo ha. Actually, nandito yung mga mura eh. Hindi lang lahat nasa pwesto eh. Kaya magkano nga pala yung ano yung bottle cage nyo?
Isang daan lang, sir.
Oh, isang daan lang ha. Sa pwesto yan, mga one fifty yan, di ba? Marami na tayong inikutan. Katulad na itong oil nila. Kuya, magkano itong oil, kuya? Magkano itong oil, kuya? two hundred?
Ito, binta nito, sir, two fifty.
two fifty, yan.
Uh,
Pero pag pumunta kayo dito, makakatawad naman kayo.
oh, sir, oh.
As ito, meron din silang mga lock at mga ilaw. Marami marami mga uh, mabibili rin dito. Ito, meron din silang mga eye protector natin at mga grip. Yan.
Yes.
Ito, mga, ito, mga ilaw-ilaw na yan. At saka may, ito may extend.
three hundred, two fifty, oh, yan.
Oh, three hundred hanggang two fifty daw. Kita nyo, sila, sila na ang tumawad para sa inyo. Ito, meron din silang mga battle. Ito, battle kuya.
Oh, isang daan lang din yan.
Oh, kita nyo. Isang daan, oh.
Isang daan.
Di ba pinun- pinuntahan natin sa ibang pwesto, one fifty yan.
Oh, one twenty, isang daan.
Pero dito, one hundred lang. Kaya maraming salamat, ha. Ayan. Ito, tinda ni kuya, para mga mura. Kaya magkano itong ano niya, kuya? Itong carrier sa likod.
four fifty, sir.
Ayan. Meron sila dito, carrier four fifty. Tsaka may mga mudguard din. Kaya magkano itong mudguard niya?
Yeah, three hundred po.
Okay, yan, three hundred lang. Nung three hundred sa ibang pwesto yan, three fifty. At meron din sila na itong mga bag, oh. Ayan, oh. Pang frame to, kuya, no? Magkano yung ganito, kuya?
three fifty po.
Ayan, three fifty. May mili lang kayo ng mga, mga accessories dito. Ito, may mga bottle. Itong mga bottle ka, kuya.
one twenty.
Oh, kita nyo, one hundred twenty lang, ha. Maraming marami kayo rito makikita sa bangketa. Ayan. Kaya maraming salamat, kuya.
Sige po, thank you.
Yan, dito sa may tapat nitong uh, Q Q Mall. May tatagpuan nyo yung mga uh, jersey yan. Te, mga magkano yung jersey mo, te? Katulad nitong Bora na to.
one five.
Yan, one thousand five hundred. May bib set na rin siya. Ito, ito. Ito yung bib set niya. Yan. Para pag uh, na, medyo nainitan na kayo at nahabaan sa biyahe nyo, tanggalin nyo lang yung jersey. Yan. Yan ang gagamitin nyo. Ah, itong katulad nito, te, walang bib set yan.
Isang libo. Up and down lang siya.
O,
ten D.
ayan, kita niya. Nasabi na ni ate lahat. Wala na akong masasabi pa. At yung cycling nyo, te.
ten D rin yan, four hundred. Hanggang three fifty.
O, kita nyo.
Pero kung gusto nyo maganda yung padding gel, twenty D. Yan, sa mga yan, sa mga taas ko. Yan, gel na yung padding.
Kita nyo. Siya siya na nagsabi, ah. Hindi ko na, wala na. Sobrang bilis ni ate. At uh, na, alam niya, hindi ko na mapapakita sa inyo. Maganda si ate. Eh.
Dito, two fifty.
Yan. O, kita niya. two fifty. Ito ay jersey lang.
Hindi, ito, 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 mga dito kuya.
Kaset na siya?
Ito, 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 mga jersey lang.
Ah, ito jersey lang. Ito walang jersey lang. two fifty. Pero ito may mga cycling shirt.
Cycling. Yan, set yan, seven hundred.
Seven. Ayaw pa kita, te. Ayaw. seven hundred. Ayaw talaga. Pinilit ko na. Ayaw pa talaga. Mayan, pero maganda si ate.
Yan, three hundred.
Yan, three hundred yung cycling shirt niya.
Pag wholesale niyan, two fifty.
Oh, kita niyo ha. Meron din pala sila dito wholesale. Kaya puntahan niyo na. Ito rin daw.
Pag nag-wholesale dyan, one eighty.
Yan. Ito pwede sa motor at pwede sa bike. Yan. Maganda maganda na rito kahit maganda rin talaga si ate. Ayaw pa kita. Sige na mga ikot. Ikot muna kami. Thank you, te ha.
Ah,
Oh, ito meron din dito. Kita niyo ha. Maganda rin din rito. Ito meron din sila langis. Magkano ito, two fifty. Oh, ayan. Tapos meron din sila mga Arnox na helmet. Magkano yung Arnox na helmet eh? Oh, seven hundred lang. Pero tingnan natin sa ibang pwesto yan. Sa ibang bilihan, eight hundred yan. eight hundred pesos. At meron din silang kaset. Ito, te, magkano tong kaset na to, te? Ayan, one two. No, one two. Sagmit to, sagmit. Naka one, two, three, four, five, six, seven, eight yan. May tawad pa kung sakasakali kayong pupunta rito. At meron din dito mga bottle cage. Dito marami kayo may, at sa alas to, alam, mura to magbenta eh. Kasi may nakita ako dito. Ito, di ba? one hundred lang sa kanila to, sa iba one twenty yan eh. No? Chinika ko na kayo yan. Puntahan nyo lang dito sa store na to at marami kayong matutuklasan dito na maraming mura sa kanila. Te, thank you muna ha. Kita nyo, ito pa, meron din ako rito nakita. Talagang maraming mura rito sa bangketa. Nasa bangketa talaga ang mura. Katulad niyan, etong hub na to, ano tatak na ito kaya?
Ako sa
Ragusa na yan ha. Magkano yan kuya?
three thousand.
Oh, kita mo, three thousand pesos. Ito namang Mix Zone. Ano to? Max Zone pala. Sorry mga kaikot. Hindi ko nabasa ng maigi. Ano yan kuya?
one three.
Oh, one three lang yan. At ito rin, meron din silang cassette nito. Sagmit to kaya ano?
Oh, hindi, ito, uh, weapon.
Ah, weapon pala, weapon. Sorry mga kaikot. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Magkano yan ganyan kaya?
two five.
Oh, two thousand five hundred. At meron din silang ito. Magkano to kaya?
Isa lang yan, ano, one three lang yan.
one three. Mamimili lang kayo at meron pa silang mga mudguard. Meron din silang stem. Ito nga pala stem na ito kaya.
five hundred.
At dumidilim na rin dito. Meron din silang etong pedal ay Ragusa.
Tagusa.
Magkano kaya?
three hundred.
Etong carrier mo kuya.
Ah, three fifty lang yan.
<laughs> Ay, benta na. Baka siya, si kuya, oh, pwede ah. Gwapings to si kuya, gwapings si kuya. Na, mahiyain lang to eh. Magkano naman to kuya?
three fifty.
Oh, kita nyo three fifty. Nakita natin marami tayong napag... Actually, nabili ako dati rito one thousand eh. Pero ngayon, three fifty na lang. At ito, meron silang lock. Magkano ang lock mo kuya?
Sandaan.
Oh, at etong, uh, itong crank na to kuya.
two five.
Oo. two thousand five hundred. Shimano yan ha, Shimano. At itong seat post mo kuya, three hundred pesos.
three hundred.
Pero pagka naligawan niyo si kuya, baka mababawasan niya pa. Pero gwaping sa si kuya, ayaw makita kuya. Papakita tayo. Sige na. Ayan. O yan ha, kita niyo, mahiyain lang daw. Yan. Yan si kuya, puntahan niyo lang dito kasi mura siya magbenta. Yan. Thank you kuya.
Ah, sige.
Oh, eto, katabi ni kuya si ate. Siyempre, ate, kuya, yan. Ah, magkano tong iyong helmet? And four hundred fifty. Ito, meron din sila sa taas ay parehas lang. Ah, ito kung gusto nyo, gusto nyo magmina ng ginto, yan, ito, meron din sila dyan.
At ito meron silang uh, tail light. Magkano yung tail light kaya? Ate, sorry.
May one fifty po.
Oh, may one fifty, two fifty. At ito meron din silang pedal. Ang pedal niya ay Mister Bikes. Magkano to, te?
four hundred yung mga alloy.
four hundred lang daw yung mamahalin. At meron silang mga alloy na yun, alloy na.
Yung alloy.
At meron din silang mga lock. Dito mamili, ayaw lang din magpakita ni ate, pero maganda rito si ate. Ayaw lang, mahihain talaga sila rito eh. May mga bottle cage din. Magkano to bottle cage mo kuya? Te?
one fifty lang yan, kuya.
one hundred fifty. Ayaw mo talaga magpakita ate ha? Ayaw talaga.